Bali sa video na ito ako'y nakurious lamang sa aking nakita. Bali pagbukas ko nga pala nitong sako ito agad ang bumungad sa akin. Bali pagbukas ko nga pala mga ka-viewers ay aking hinawakan. Bali pinakiramdaman ko nga pala sa aking palad. Bali sa part na ito ay aking binalik na nga pala dito sa sako. Ipapakita ko nga pala sa inyo kung saan ito parte. Dito lamang po yan sa tabi ng mga alaga kong manok. Bali pagtaas ko nga pala nitong daspan na ito ay naito pala sila. Napakadami pala mga ka-viewers. Bali sa part na ito ako'y napaisip kung ilang piraso kaya ito. Bali sa part na ito ay hinawakan ko uli at ang naramdaman ko na naman ay magilawgaw talaga. Pero hindi sila nangangagat mga ka-viewers, ang babait po nila. Bali ang tawag nga pala nito sa amin ay Korean bugs mga ka-viewers. Hindi ko lang po alam kung anong tawag po sa inyo. Sa part na yan mga ka-viewers, akin pong dinampi-dampi. At sa part na ito aking pinaglaruan na para lang buhangin. Ang ganda nga pala mga ka-viewers sa kamay, magilawgaw, gumagapang sila. Huwag po kayo mag-alala sa akin mga ka-viewers dahil sila'y mababait.